Good morning, kagigising lang natin, no? Tingnan natin yung kusina kung ano, may naririnig kasi ako kanina na kumakalog-kalog yung kusina, ibig sabihin, <laughs> meron na nagluluto. Ba't ba ang liwanag dito? Parang kukunin naman tayo ng langit, oy.
Nakaluto na si Hapon ng ulam. Sana all. Nilulutuan, char.
Good morning! Ininit ko yung pagkain ni Hapon ba, niluto niya para sa akin. Naging lumi na talaga yung ramen, day.
Magkape ta, day. Ring, dili magdagandagan, Ring. Ring, piyong-piyong sinay. Ah, di man siya kasabot Bisaya, no? Ang mau <laughs> hinahanay. Magkape ta, day, kape is life, day. Mangaon ta mga inday, nagluto si Hapon og murag lumi bitaw sa ato aday. Ambot og lumi ba na basta nahimo na lang siyang lumi day kay dugay man kawa min kaon day, no. Tapos day siguro ni siya day kay iyang bugas kay red. Wow, sana all.
Pagkatapos kong kumain ng agahan dyan, day, yung niluto ni Hapon na ramen, day, naging lumi talaga, day, kasi matagal ako nagising noong Sunday, day ba. Pagkatapos nung nagkain-kain ako, day, nag-aral talaga ako ng to the max, day. Halos buong araw ako nag-aral, day, mahirap-hirap at saka mahirap-hirap pala tong kanji, day, no. Ay ginusto man natin yan, day, magtiis talaga, day, oy. Naubos na kasi yung mga notebook na pinagagawa ko, day ba, pinagsusulat ko, day, naisip ko, day, maaksaya man ako masyado sa notebook, day, oy. Kaya nung araw na yun, day, umalis ako, day, nagpunta ako ng Daiso, day, kasi gusto kong bumili ng whiteboard or yung ba blackboard ba sa atin kung sa Bisaya, day ba. Naisip ko kasi, day, mas madali ito at saka mas tipid itong gamitin itong whiteboard, day ba, kasi mag-iris-iris ka lang, day. May nakita akong Paw Patrol na paborito ni Bunso ay na-add to cart na, day, oy. Ito yung whiteboard na sinabi ko, day, add to cart ko na yan. Siyempre, bibili din tayong panulat, day, oy. Tapos naisip ko, day, sigurado ako na si Bunso ay magaya-gaya yun sa akin, kaya binilhan ko na rin siya ng maliit na whiteboard, day, oy. Naisip ko rin mas maganda itong ibigay ito sa kanya para naman hindi naman siya laging naglalaro o na gadget. Tapos, day, dumaan pala ako sa kabilang store, day. Binilhan ko yung mga anak ko ng kamatis, day, at saka saging, day. Naisip ko, day, mas maganda talaga itong binili ko, day, kaysa mag-notebook ako. Itong pansulat, day, may magnet pwedeng didikit dyan pag ayaw mo nang gamitin. Tapos yung likod niya ay may magnetic din, pwede niyong idikit sa may metal. Tapos itong anak ko ay nagdrawing ng pusa na nakangiti, day. Oy, nakakaloko talaga ito, day, oh.
Kung susulatan mo siya ng ganyan, tapos ito yung eraser niya. Oh. Tapos, ito yung magnetic kasi yan, magnetic. Tapos, itatakip mo lang siya dyan. For example, hindi mo na siya gagamitin. That's magnetic. Tapos, magnetic din ito. Pwede siyang ilagay sa harap ng refrigerator or kahit yung may metal. Karon day karon pa ko magkaon, grabe na kong kumbate bitaw sa akong kuan day, sa akong pag-study.
Kay kuan di siya day, pag kanji na bitaw ka day kay ang imong textbook na imong paliton worth three hundred yen, na level one, level two, level three hundred, level forty-six or forty-seven. Bawat level imo siyang bawat level ato imo siyang i-studyhan. Tapos pag school time na, for example sa Martes, di ba? Eskwela na nako no. Nakapasa na magugod dito tong level one, level two, ah, level one nakapasa level one to level three. Nakapasa na ko. Tapos ano, paano ba explain? Oy, kabugo ba oy? Ang level one na ay one, two, three. Ang level two na ay one, two, three, murag ingon ana ba? Kabugo ba yung mag-explain. Tapos katong level one nga one, two, three nakapasa na ko ato day. So next sa Martes level two, one, two, three pod. Karon syagit ako mga anak, syagit ako mga anak, wait lang. Tapos day ako gisuntok day ng hilom na day. <laughs> Tapos day level two karon na siya one, two, three. Ako siyang uh, istadihan nimo kay pagkakuan ningon ka, sir, ma'am, ready na ko mo exam. Tapos pa-examon kanila. Tapos kung nakay mali, ang passing pirmi na sa mga, for example, one hundred items na sa mga eighty percent, eh, eighty points mga ingana. eighty over one hundred mga ina mo na passing nila Ginoo. Una siya day, dili sila magtulo day nga sa, sa chalkboard or sa whiteboard nga inganion, inganion, ingan dili daw ikaw mismo day katong textbook day naa siya kanang awatanan gud bitaw siya day kung unsaon siya pagsuwat, kani siya nga word mo ni siya gamiton pag ingani na ang sentence, ganun. Ganun pa sa mukaon sa ko day, pakita na akong pagkaon ako. <laughs> Rice, grabe. Yogurt day kay ang expired ni ani day kay karon naman, so ako na siyang hotdog no. Ang atong roasted barley tea, ang sabaw ni Hapon. Tas ito gipalit ito ni Hapon isang adlaw day salad day kay sexy na kuno ko kaayo kaon akong salad. Palit siya ana day. Tapos ang akong isda, ganahan jud akong isda ay sa tinuod lang di na ako ni pagpalit akong isda og sa karne ba. Ang akong isda ang gipalit ako sa gyumo, ako na lang siyang gi microwave.